Awit Kabanata 50 at mga talata 1 hanggang 23. Ang makapangyarihang Diyos, ang Diyos na Panginoon, ay nagsalita at tinawag ang lupa mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog niyaon. Mula sa siyon, na kasakdalan ng kagandahan, sumilang ang Diyos ang aming Diyos ay darating at hindi tatahimik. Isang apoy na mamumugnaw sa harap Niya at magiging totoong malaking bagyo sa palibot Niya. Siya'y tatawag sa langit sa itaas at sa lupa upang mahatulan Niya ang kaniyang bayan. Pisanin mo ang aking mga banal sa akin, yaong nangakikipagtipan sa akin sa pamamagitan ng hain. At ipahahayag ng langit ang kaniyang katuwiran sapagkat ang Diyos ay siyang hukom. Tela, iyong dinggin, o aking bayan, at ako'y magsasalita, o Israel, at ako'y magpapatutuo sa iyo. Ako'y Diyos, iyong Diyos. Hindi kita sasawayin dahil sa iyong mga hain, at ang iyong mga handog na susunugin ay laging na nga sa harap ko. Hindi ako kukuha ng baka sa iyong bahay ni ng kambing na lalaki sa iyong mga kawan. Sapagkat bawat hayop sa gubat ay akin at ang hayop sa libong burol. Nakikilala ko ang lahat ng mga ibon sa mga bundok at ang mga mabangis na hayop sa parang ay akin. Kung ako'y magutom, ay hindi ko sasaysayin sa iyo sapagkat ang sanglibutan ay akin at ang buong narito. Kakanin ko ba ang laman ng mga toro? O iinumin ang dugo ng mga kambing? Ihandog mo sa Diyos ang haing pasasalamat at tuparin mo ang iyong mga panata sa kataas-taasan. At tumawag ka sa akin sa kaarawan ng kabagabagan. Ililigtas kita at iyong luluwalhatiin ako. Ngunit sa masama ay sinasabi ng Diyos, Anong iyong gagawin upang ipahayag ang aking mga palatuntunan at iyong kinuha ang aking tipan sa iyong bibig, palibhasa't iyong kinapupuotan ang pagtuturo at iyong iniwawaksi ang aking mga salita sa likuran mo. Pagka nakakita ka ng magnanakaw, pumipisan ka sa kanya at naging kabahagi ka ng mga mapangalunya. Iyong ibinubo ka ang iyong bibig sa kasamaan at ang iyong dila ay kumakatha ng karayaan. Ikaw ay nauupo at nagsasalita laban sa iyong kapatid. Iyong dinudusta ang anak ng iyong sariling ina. Ang mga bagay na ito ay iyong ginawa at ako'y tumahimik. Iyong inisip na tunay na ako'y gayong gaya mo. Ngunit sasawayin kita at aking isasaay sa harap ng iyong mga mata. Gunitain nga ninyo ito ninyong nangakalilimot sa Diyos baka kayoy aking pagluray-lurayin at walang magligtas ang naghahandog ng haing pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin at sa kanya na nagayos ng kaniyang pakikipag-usap aking ipakikita ang pagliligtas ng Diyos awit kabanata 50 at mga talata 1 hanggang 23